PVL Players na napabalitang may attitude problem.
Sorry.
Thank you po.
Hi, Boss D.
Hi, Boss D. Hi, Dina. Welcome.
Just say hi.
Hi, Orchid.
Hello. Hello.
Follow for more great volleyball moments. Deanna Wong. Una nga sa listahan ay ang manlalaro ng Choco Mucho na si Deanna Wong. Na-issue na nga si Boss D na may bad attitude dahil sa hindi pagpansin sa kanyang mga fans. Kung matatandaan, nag-viral nga noon si Deanna at ang Choco Mucho team dahil sa hindi pagpansin sa kanilang mga fans sa Boracay. Sabi nga ni Rendon Labador, bigyan din daw ng training si Deanna at ang kanyang team ng good manners and right conduct. Dahil nga dito, ilang kilalang personalidad ang napakomment katulad ni Kuya Kim Atienza at Neil Coleta. Narito nga ang kanilang komento. Sabi ni Neil, mahalin mo yung mga taong humahanga at nagmamahal sa'yo. Dahil yan ang mag-aangat sa'yo. Marami na ako nabalitaan dito eh. Kapit bahay ko pa sa kondo. Suplada talaga. Kayo na lang ang humusga. Narito naman nga ang komento ni Kuya Kim. As public personalities, yes, athletes are also public figures. We have a choice to inspire and show gratitude to fans who passionately support us, or we can choose to stay private and give them the cold shoulder. This team should be advised that catering to fans is a responsibility. Otherwise, stay out of the public eye and play privately. What an irritating yet sad sight. I hope they are advised by their sponsors to act properly in public. Back to you guys.
Hi, Boss D.
Hi, Boss D. Hi, Dina. Welcome.
Just say hi.
Hi, Ortiz.
Hi, Ma'am Bea.
Anong sa tingin nyo guys? May naka-encounter na ba ng ganito sa inyo kay Deanna Wong? Denden Revilla. Nag-viral nga noon ang video ni Denden Lazaro Revilla kung saan iniwasan nito ang pag-akbay ng isang fan na nagpapapicture sa kanya. Nakatanggap nga si Denden ng maraming masasakit na salita dahil dito. Anong sa tingin nyo guys? Para sa akin, okay lang ang ginawang pag-iwas ni Denden. Nagpa-picture naman kasi ito sa fan, hindi na kailangan mang-akbay pa, di ba?
Late ka na po, late ka na po.
Sorry.
Thank you po.
Ced Domingo. Isa raw sa rason kung bakit hindi na-renew si Ced Domingo ng Creamline Management ay dahil sa attitude problem nito. Binackstab nga raw nito si Jema Galanza noon dahil sa selos kay Tots.
Bukod dito, may fans rin na nakakita sa ugali ni Ced na tuwing may nagpapapicture dito ay mahilig nga raw itong sumimangot. Narito nga ang komento ni C. De La Cruz. Si Girl si Mang o Ced na mahilig manimangot sa fans pag may nagpapapic sa kanya. Proven and tested. Nung una, kala ko baka ganun lang talaga. Nung second time na makita ko siya, ganun ulit. Nakasimangot, nandedma, kitang-kita ng mga kaibigan ko. After nun, X na siya sa akin. Mali pala ako ng sinuportahan. Fan pa man din ako niyan since UE days niya hanggang lumipat ng Akari, pero ngayon hindi na. Sa akin lang, be thankful sa mga fans. Tagal ko nang nanunood ng live since 2010. Ang masasabi ko talagang approachable at mabait sa fans sila Valdez, Santiago Sisters, Lauer Sisters, Gumabao, Maraño, Galang, KKD, Pau Soriano, Pons, Galanza, Morente, Riri, Molina, Myla Pablo, Nang Aiza, Dakis, Gonzaga, Rondina, Tabaquero, Balse, Jan Reyes, Urdas, Aziz Sullivan, Risa Sato, BDL at Madayag. Mabuti na lang di na yan nirenew ng management. Ito nga ay base lang sa mga komento ng volleyfans na naka-encounter ng personal ang kanilang idols. Kayo guys, may na-experience na rin ba kayo na masamang encounter sa inyong idols? Comment nyo lang dito at huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para sa iba pang volleyball updates. Follow for more great volleyball moments.